Isa akong college student na naninirahan sa isang malawak man pero magubat na baryo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lia. Nais kong ikwento ang nangyari noong umuwi ako upang ipagdiwang ang fiesta sa baryo namin. Tuwing fiesta, Pasko, Bagong Taon, at may mga event sa aming bahay, umuwi ako upang makibahagi. Minsan lang kasi iyon sa isang taon at gusto ko ring makapagpahinga. Fiesta noong mga panahong iyon kaya naisipan kong umuwi. Apat na araw ang pagdiwang sa fiesta namin. Masagana at maraming mga dayo ang laging nakikita ko. Magmula bata ako ay nakasanayan na namin ang ganon. Nagluluto ang bawat bahay ng iba't ibang putahe para sa mga dayuhan na makikifiesta at pakakainin sila. May mga nasa kabilang barangay lang at mayroon ding nasa malayo. Second year college ako noon, at kahit maraming mga activities na gagawin ko pa, ay umuwi pa rin ako para sa fiesta. Sinamahan ko si ina na magluto ng mga putahe habang ang tatay ko ay naghanda ng paglutuan sa labas ng bahay. Gaya ng nakasanayan ay lahat ng bahay, may pera man o wala, ay naghahanda na. Hapon pa naman ang pagdating ng mga bisita. Unang araw ng fiesta namin. Hindi pa rin ba kayo nadadala? Hanggang ngayon pala ay naghahanda pa rin kayo sa mga tao na hindi nyo naman kilala. Napatingin ako sa sinabi ni Lola. Ilang taon din siyang hindi pumunta rito. Naku mamang, ilang years nyo ring sinabi yan pero wala namang nangyayari. Hindi ko alam kung anong pinag-uusapan nila, kaya nagpatuloy na lang ako sa paggayat ng mga rekado at ibang gulay sa paghalo sa iluluto ni Ina. Naging masaya ang mga tao sa pagkalabas ko pa lang. Maingay at nagkakatuwaan habang may sari-sariling niluluto sa kanilang tahanan. Katatapos na lang namin ni Ina magluto ng huling putahe at hinihintay na lang naming maghapon at pagdating ng mga bisita. Ito ang bagay na hindi ko kayang hindi uwian at binabalik-balik ko. Lumabas kami ni nanay upang makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Nakikita ko pa lang ang mga mukha nila, ramdam na ang excitement at tuwa sa kanila. Pinakain pa nga kami ni nanay sa isang close na kapitbahay namin. Halos wala ngang pinagkaiba sa pinagluluto namin ni Ina. Parating na yata sila. Sige mare, uwi na muna kami, paalam ni Ina sa kumare niya. Sige lang mare. Mapapasabak tayo ngayon. Balita ko ay maraming bibisita ngayon. Umuwi na kami ni nanay at hinanda na namin ang mga plato at kutsara na disposable. Mahirap kasi kapag babasagin o kaya plato namin ang gagamitin.
Maraming huhugasan at mapapagod lang kami ni nanay, kaya naisipan naming bumili na lang ng paper plates at plastic na kutsara at tinidor. Maya-maya nga ay nagsidatingan na ang mga tao. Kakaunti pa lang ang unang batch ng mga dumating, pero maya-maya lang ay dumami na sila. Kahit napawis na ako at nakakaramdam na ng pagod sa pabalik-balik sa pagbibigay ng kanilang pagkain, ay masaya pa rin ako. Marami akong nakikilalang bagong mga tao at nagkakaroon ng pagkakaisa. Mag-aalas sais na, ngunit parami pa rin ng parami ang tao. Lumabas nga ako para magpahangin saglit at magpahinga. Maraming mga tao ang nasa daanan. Bawat bahay ay marami na ring tao nagsisidatingan. Madilim na ng tuluyan noong naisipan kong pumasok sa loob. Nakapagpahinga na ako ng tuluyan. Mayroon na namang mga papasok sa bahay, kaya pinapasok ko na sila. May kapatid ka bang maliit? Tanong sa akin ng isang babae na sa tingin ko ay nasa edad na trenta. May mga kasama rin siya na sa tingin ko ay pare-pareho sila ng edad. Mayroon po, mga nasa tatlong taon. Binigay ko na ang pagkain nila. Ah, akala ko sila lang ang kapatid mo. Turo niya sa dalawang kapatid ko na high school na sinasamahan kaming asikasuhin ang mga bisita. Hindi po, apat po kaming magkakapatid. Napangiti na lang ako at umalis na para bigyan pa ang iba. Naging masaya ang gabing iyon at halos alas nuwebe na bago matapos ang mga bisita. Napasandal ako sa upuan namin dahil sa pagod. Ang mga kapatid ko nga ay nakatulog na sa kanya-kanyang kwarto dahil sa pagod nila. Matulog ka na anak, ako na magtatabi ng mga ito, sabi ni ina. Tumango na lang ako sa kanya at tumayo upang pumunta na sa kwarto ko. Mare, nakita mo ba ang anak ko? Napatigil na lang ako nang may sumisigaw mula sa labas. Dala ng kuryusidad ay sumunod ako kay nanay para tignan kung sino ang sumisigaw. Ang isa niyang kumare rin. Ano yon? Tanong ulit ng aking nanay. Ang anak ko na maliit. Nakita mo ba siya, Mare? Nag-aalala na tanong niya. Naku hindi Mare, sa dami ng tao kanina hindi ko na namalayan at napansin. Nakapamiwang ito at palingalinga. Bakit Mare? Wala sa bahay eh, baka nakisama sa mga tao, hindi ko na namalayan na nawala siya. Sige Mare, baka nandyan lang siya sa mga kapitbahay. Tinanguan na lang sila ni nanay at umalis na.
Hindi pa man siya nakakalayo, ay may tumatakbo na rin at tinanong kung nakita rin ba ang anak niya na maliit pa. Kagagaling lang ni Maring Florin dito ah, tinatanong kung nasaan ang anak niya, sabi ni nanay at binuksan na ang gate. Lumabas na rin ako. Oo nga eh, tinanong niya rin sa akin. Akala ko nasa kwarto ang anak ko pero pagtingin ko wala na siya roon. Baka magkasama sila eh. Bigla tuloy akong napatakbo sa kwarto ng kapatid ko. Napahinga na lang ako ng maluwag dahil natutulog pa siya kasama si tatay. Sinara ko na lang ang bintana at lumabas ulit ako. Dumaan ng ilang minuto at tatlo na silang hinahanap ang anak na maliliit. Kita ko ang pag-aalala nila dahil hindi nila ito mahanap at ilang minuto na ang nakalipas. Baka nasa kabilang purok sila. Rinig kong tanong ng isang ante na tumutulong sa paghahanap. Galing na kami mare, wala rin daw silang napansin sa dami ng tao. Inisa-isa na rin namin ang bahay pero wala talaga. Marami na ngang tumutulong ngayon at kahit madilim na ang paligid, nagsimulang hanapin kahit saan ang mga bata. Humingi na rin nga sila ng tulong sa mga pulisya dahil masyado pang maliliit ang mga ito at gabi na. Umuwi na rin nga kami ni nanay dahil dumating naman na ang mga pulis. Pero nanatili kaming nasa labas at tinitignan sila mula sa malayo. Ngunit maya-maya rin ay naisipan na namin ni nanay na matulog na. Kinaumagahan ay nagising ako dahil sa ingay ng paligid. Wala si nanay at tatay rito sa bahay, kaya naisipan kong lumabas. Nakita ko ang mga kumpulan at ang iyak. Dahil sa kaba ko, ay napatakbo ako papunta sa mga ito. Napatakip ako sa bunganga ko nang masilip ang dugo ang mga bangkay ng mga bata. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko dahil sa nakita kong hitsura nila na halos ayaw ko nang makita. Hindi pa ganoon kaliwanag ang araw, ngunit nakita na nila ito kasama ang mga pulis. Sa likod din ng mga bahay at pagitan ng puno at mga damo. Panay ang iyak ng tatlong ina at ama dahil sa kanilang anak. Makikita ang galit sa mga mukha nila na pinapatigil na lang ng mga pulis. Mare, mare, sabi ng anak ko eh, may nakita siyang lumilipad kagabi na malaking ibon. Posible kayang aswang ang dumali sa kanila. Napatigil ako sa narinig ko sa tabi ko na nagbubulungan. Sinong anak mare? Yung high school na. Lumabas kasi siya para magtapon ng mga ginamit ng bisita, pero may nakita raw siyang lumilipad na malaking ibon kagabi. Ang sabi ko, paano kung ibon yon? Diyos ko naman kung sakaling aswang iyon. Sila na nga ang pinakain, magpeperwisyo pa sila. Nakakaawa naman. Halata ring hindi lang ito basta-basta. Tignan mo, parang kinain ang mga balat.
Napatakbo na lang ako sa bahay dahil sa nakita ko. Dumaan ang ilang araw na walang nakaalam kung ano talaga ang nangyari. Hanggang sa dumaan ang mga buwan, ay pinaniwalaan na aswang ang may gawa nun at dayuhan mismo ang gumawa. Nang araw din na yon, ay hindi na kami muling nag-celebrate ng fiesta ng ganon. Tanging mga kilalang tao lang ang pinapapasok sa bahay. Tila nagkaroon ng biglaang pagbabago at takot ang mga tao sa fiesta na hindi na pinapayagan ang mga anak sa paglabas ng bahay. Hindi na naging ganon kasaya ang fiesta, sa halip isa itong trauma sa mga tao sa baryo namin.